Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good morning. Today's vlog, ngayon po ay Monday at yun po mga kapiks, ngayon po yung biyahe nila Piks pauwi. Kasabay niya po si Mama Edna tsaka si Francia. So ayan mga kapiks, yung gagawin ko po ngayon, may natirang ulam kagabi kasi si Sansan hindi po dito nag-dinner sa amin. Doon po siya kumain sa kanyang Tita Roseanne. Dahil nakatulog po siya doon. Masakit na yung ulo niya din. Yun ho, may lagnat. So, ano, message ko po siya ngayong umaga. Tinanong ko kung kumain na siya. Kasi may kanin pa naman din pong natira dito kagabi. Din yung ulam. Sabi ko sa kanya, uwi ka dito para makakain ka at uminom ka din ng gamot. So, kagabi doon po kami sa San Jose ni Ate Ezra. Kasi gusto niya din uminom ng milk tea. So, nabilhan na, may pera naman po si Ate Ezra, nakabili po siya ng ano, milk tea. So, bali sabay na din po akong bumili ng gamot, Bioflu. Kaya si Sansan, pinapapunta ko po dito ngayon sa bahay para makainom po siya ng gamot. Kasi medyo maano daw yung pakiramdam niya. Siguro baka <laughs> sa panahon din po ngayon dahil yun ho, medyo umulan-ulan, maambon, tapos pagka ano naman po, mas ano po yung sikat ng araw, mainit na mainit mga kapiks. So ito po yung natira naming ulam kagabi, medyo madami pa po. Then yun, may kanin pa po kaming ano, bahaw mga kapiks. Gusto ko sana ano lang po, 5 peraso lang, pero sabi ng ano, mas maganda po yung 6 para may free na isa. So ayan, papakainin po natin si Sansan kasi sexy na po siya. Hindi po siya ginaganahan kumain ng marami. So ayan mga kapiks, tapos na pong kumain si Kuya Sansan at yun ho, nakainom na po siya ng gamot. So hindi naman daw medyo ano, masakit yung ulo niya, siguro sa gabi lang po siya nilalagnat. At yan po si Patpat. Inano ko po siya ng ano, mga kuko niya. Then napansin ko po may mga pula-pula po sa ano niya, sa katawan niya. So sabi ko, natipdas ngayon si Ate Patpat. Hanggang po sa ano, hanggang sa legs niya at sa kanyang tiyan, then sa kamay din po mga kapiks. So ayan, sana hindi po tayo ma-block kasi may kumakanta po sa ano natin, katabing bahay. So ito po yung ano ni Ate Patpat ngayon. So yan yung legs po ni Ate Patpat, may pula-pula po. Tsaka yung mukha niya din po mga kapiks, meron din. Pati sa kamay niya oh.
So, ayan, dito po sa legs niya sa likod, meron din, mga kapiks. Agi. Daw, igbaw it imo short. Yan. Yan, mas marami po dito. Dapat, igbaw it imo short, igbawa. Yan, marami po yung ano. Ha? Yan, pati din po sa likod, meron din po. Tipdas hangin po ito, mga kapiks. Yan, yung tiyan niya din meron. Tumatawa lang si Ate Patpat, mga kapiks. At si Kuya Sansan, gwapo, oh. Tignan niyo po. <laughs> Patricia, mi ay pagpinahangin. Kita it im nawong. Damo it pula-pula pat. Nawawara na it im irong. So yan, tambay po muna kami dito sa likod. At yun ho, maganda po yung panahon ngayong araw dito sa Tacloban. Maganda po yung sikat ng araw. So si Ate Ezra lang po yung natutulog sa taas. Mainit po sa loob ng bahay kahit may electric fan. Mas maganda po dito tumambay dahil fresh po yung hangin. At yun ho, ano, may hinog na po doon na papaya. So, pero kaso maliit po. Parang kasya lang kay Kuya Sansan. <laughs> Yan, marami po yung bunga ng papaya ni Tito. At dito po yung na, ano, yung may hinog na. So, yan. Hindi po siguro ito napansin ni Charlene kasi si Charlene po yung mahilig kumain ng papaya. Tapos yun pala, mga kapiks, nakauwi na po sila dito galing Ormoc. At yan, medyo din sa likod din may ano, may hinog na, mga kapiks. Yan, mainit. Then, yun, no, kahapon naglaba po ako ng mga bedsheet. Ito, natuyo naman din kahit hindi po naka-dryer. Yan, magaganda po yung ano, dahon ng malunggay dahil bagong ano po ito. Mga bago sila kasi pinutulan pa ito dati ni Tito. At yan yung nag-iisang pinya ni Tito. Malaki na din, mga kapiks. At may tubo-tubo. Yan. So, wala na po yung bunga ng ano ni Tito, eggplant. Tinanggal niya na or kinuha niya po.
So yan, nagpalit po ng damit si Ate Patpat at sabi ko sa kanya, bawal po kasi maanuhan ng hangin yung may tipdas. So yan, nagsuot po siya ng jacket din. Nakapajama na din po siya, mga kapiks. Ito mo nawong gihap, waray cover. Takpi it im nawong. <laughs> So sabi ko sa kanya, bawal kumain ng manok kasi yun po yung magpaparami ng tipdas. Or kung sa Waray, magrarangrang. Yan po yung ano sa amin dito, magrarangrang or dadami po yung butil-butil niya. Buti nga ho, hindi malalaki yung ano niya po, yung pula-pula. At yan, <laughs> mga kapiks, tanghali na po. So, naisipan ko pong pumunta ng downtown dahil iilan na lang po yung laman ng tindahan. So, may naipon na po akong benta sa tindahan na 1,500. So, yun lang po muna yung ibibili ko pang dagdag dyan sa aming tindahan. At baka may masobra, bilhan ko po si Pix ng mauulam mamaya para pagdating niya kasi alam ko po yun, ano po yun, gutom. Kaya ano, naisipan ko pong bilhan siya ng gusto niyang ulam kung may sobra pa po yung ano, yung pangtindahan ko na pera. So, ayan, mga kapiks, before pa ako umalis, nilutuan ko po muna yung mga bata ng mga ulam nila, mga kapiks. Ayan, lumpiang Shanghai po yung niluto ko. Yun na po yung nasa ref. Tapos, yan yung natirang ulam din po kanina ni Kuya Sansan. Ate Isra, panipig kay maabot yung papa. So, inutusan ko po siyang maglinis muna dito sa bahay. Yan po yung ating sari-sari store. Kaunti na lang po yung laman. Mga kapiks, pinagpapawisan na po ako, hindi pa po ako nakakaalis. Punta po muna ako ng downtown. At yan, mga kapiks, nakauwi na po ako galing downtown. At yan, medyo pagod po ako kasi isang box po yung ano, pinamili ko para sa tindahan. At yun, mga kapiks, nagluluto po ako ng mga ulam ni Piks pagdating niya galing sa biyahe.
So, medyo mahal po ito pero binili ko lang po ng ano, 200 pesos. Kasi ito po yung favorite niyang ulam. So, try lang po natin siyang lutuan kung masasarapan po siya, Kapiks. At ito yung nabili ko pong ulam para kay Piks. So, yan na po yung nabili ko, mga kapiks, na ulam para kay Piks. Kasi alas 3 na po siguro, before po mag-5, dito na si Papa Piks. At yan. Ma-surprise naman natin siya ng ganitong ulam. Kasi yung plano ko sana yung ano, yung banggoy or masag. Kaso wala pa akong sasakyan papunta sa Payapay kasi doon po nakakabili ng masag or banggoy kasi yun din po yung favorite ni Papa Piks. So ayan, natimplahan ko na po yan ng asin at paminta. So bali yung inilagay ko po, Sprite, mga kapiks. Lagyan ko po siya ng Sprite para medyo masarap. At yan, nalagay ko na po yung Sprite dyan, mga kapiks. So yung sangkap ko lang po, yung simpleng timpla lang po siya. Gumamit po ako ng margarine. Bumili po ako din po sa merkado ng margarine. Yung nakasupot lang po, 20 pesos. Tsaka lasuna, asin at paminta. Then Sprite. Yun lang po yung ano, ginamit ko na sangkap dito. Yan. Hipon, kung sa amin, pasayan. Medyo nadami ko yung ano, mga kapiks, yung Sprite. So, second time ko po itong magluto ngayon. Kasi alam ko po yun na ano, gutom si Piks dahil di po siya nakapagbaon ng ano, kanin sa biyahe. At saka yun ho, isa lang naman po siya. Siguro hindi po din siya gaganahan kumain sa biyahe. Kung gusto niya, yun, ano, baka matulog lang po siya sa biyahe, mga kapiks. At yan, siguro luto na po ito, mga kapiks, dahil <laughs> kaunti lang po yung sabaw. So, patayin ko na po yung apoy para medyo may matira pa naman pong sabaw kahit kaunti na lang. Yummy, yummy!
Yan, mga kapiks, medyo pinagpawisan po tayo sa pagluto ng hipon. <laughs> At yan, maghuhugas po muna ako. Tapos po nito, mag-display naman po ako sa tindahan para hindi po gaano kaliwanag yung ano sa labas dahil maliwanag po pag kaunti lang po yung laman ng tindahan, mga kapiks. Tingnan niyo po. <laughs> Kitang-kita na po talaga na kaunti na lang po yung laman ng tindahan. At yan po yung nabili ko. So, babawasan ko po yan mamaya. Kaya medyo malaki po yung kahon or yung box kasi yung mas nakakano po yung mga junk foods po dito. Yan, display po tayo, mga kapiks. At so, ayan, mga kapiks, naluto na po yung mauulam po ni Piks na hipon. At sa hindi inaano, nakapagpalit po tayo ng kortina. Yan, hindi po pare-pareho yung kortina ko, pero okay lang po, at least napalitan ko na po siya ng bago.
Same color po kami kurtina, guys.
<laughs> Yan. Napalitan ko na po siya sa hindi planong pagpalit ng kortina. So, yung dito, hindi ko lang po muna pinalitan dahil wala pa akong ilalagay dyan pag kunin ko po yan. Pag kunin ko po yan, wala pa akong ilalagay na ano, ibang kortina. So, yan. So, dapat silang tatlo yun, tsaka dito. So, yung ginawa ko, yung partner niya po, yun lang po yung linagay ko sa gitna. Yan, ano na po, 4:03. Sabi ni Pix, nasa Palo na daw sila, medyo malapit na po. Magpalit po ako ng kortina kasi yung uuwi po parang babae. Marami po siyang napapansin na hindi natin napapansin. Sure. <laughs> Kagaya po dito yung ano po namin, computer, wala na. <laughs> Yung sinasabi niyang computer namin o laptop. Sirang, sira na po. So, okay lang naman din po kasi hindi naman din po yun masyado magamit. Dahil alam niyo na po, mas nauso po yung cellphone kaysa ano, kaysa sa TV. Pero may ano po kami dito, may pang signal, parang signal. Pero yung sa amin po ay GSAT. So yan po kanina, dumating po ako. Medyo pinagalitan ko po sila. Dahil before po ako umalis, sinabihan ko po sila na maglinis dahil alam niyo na po, dadating yung papa nila. So, nung pagdating ko po, yung dito sa sala, yung karton, yan, dito pa po sa baba. Tapos, may maliliit na ba mga basura, hindi nila natapon. Kaya yun, na-award silang dalawa ni Patpat at ni Ate Izra. So, yan, magdi-display na po tayo ng ating mga paninda at yan si Ate Izra. Inutusan ko pong tulungan ako at yun isa naman, watching lang siya, watcher. At ganito po yung ano, pina ko po ngayong araw.
Yan. So, nakalagay na po siya ng ano, isang, naka-display na po si Ate Isra. Yan, nakakapagod daw. Kaya mo yan, Day. Kaya mo yan, Day. <laughs> Laban lang, Day. Laban. Wow!
Ma!
Tungtong lingkuran, Day. Darna! <laughs> Yan. Nalagay niya po, nalagay na.
Kakape.
Diba? So, yan, nagtatanong po si Papa Pix kung may kanin daw dahil gutom na gutom na po talaga siya daw. So, hindi ko lang po siya ni-replyan. Baka nasa ano po sila, Coca-Cola.
Madali ba, ma?
Pagkaon ta di, Pap. Balhin.
Tagpera? Piso, piso? Tagpera din, duwa singko? Ma?
Oo.
Wow.
Duwa singko, upat singko na ito. Ano na kaya yung pati sa bar?
Dagko ito. Duwa singko, ano upat singko?
Tulo singko.
Tulo singko din.
O, tagdos ito sa. Tagdos ito sa ito. So, may malaki pong cream stick. Bago lang po ngayon.
Oo, pumalit si Riley, ma.
Ano?
Ano, baligya?
Ate, ano pa?
Duwa singko, singko din pa ito. Duwa, kuwan. Kaya man talaga.
Ate, ay, alternate ra, ate, iba-iba flavor. Ay, pag puro chocolate. Usa nga blue, usa nga kuan. Tinuturuan po natin paano mag-display yung dalawa, hindi lang po. Ano, so yung kape po, hindi ko po lahat dinidisplay. Hinahati ko lang po siya, mga kapiks. Ito naman po yung isang, ano, isang box or lalagyan ng mga natira kong hindi ko pa po na-display na paninda. Ate, sandali.
Baygon mo, wala ito na pwede. Ma? Baygon?
So, yung iba nilalagyan ko po ng presyo dahil nakakalimutan po namin kung magkano. So, itong tray ng kape, nahati ko lang po siya, mga kapiks. Ano? Dito lang yung display. Adi. Ini.
Four.
27. 29.
8.
41.
12.
36.
16.
41.
Okay na? 100.
20.
One. Ano pa? Downy.
Four.
Dalawang ano po ng Downy. At yan, mga kapiks, natapos na po tayo sa pag-display ng ating mga paninda. So, ayan, hindi po lahat nalagay ko. Ayan, marami na po siya. Tignan, mga kapiks, madami na po, madami. Yan. Puno po yung mga biscuit. Tsaka yung mga dilata. So, yung mga shampoo, medyo madami pa naman po. Hindi lang muna ako bumili ng shampoo. Yan. At yan, hintayin po natin si Pix dahil nakasakay na daw siya ng multicab papunta dito sa Manlurip. Yan! Yan na po si Papa Pix. O, tiya dara. Ada, igopin na gud, alayon.
Ano din pa? Ano din pa?
Yan. Binantay na gad siya ni ano, ni Patpat sa labas.
What's this?
That is bulad. So, ayan, may pinabili po akong bulad kay Pix. And kay Ate Melinda po ako. Nag-bless ka kaning Papa. Kay Ate Melinda po ako bumili, mga kapiks. So, pinasabay ko na po sa kaniya. At so, ayan, mga kapiks. Papakainin po natin Pix at sasabayan po natin siya kasi hindi din ako nakapag-lunch. Katapos ko pong magluto ng maulam po nila ngayong tanghali, umalis po ako agad. Yan, at binilhan ko si Pix ng Coke. <laughs> Kain tayo. At yan, mga kapiks, katapos lang po namin kumain ni Pix at yun ho, naputol yung live dahil hindi pala unlimited yung load ni Papa Pix. So, mag-unboxing po sana ako sa live, kaso po naputol. So, ipa-vlog ko na din po yung pag-open natin ng bulad or tuyo na pinasabay ko na lang po kay Pix. In-order ko po ito kay Ate Melinda. Buksan natin. So, si Ate Izra po yung magbubukas, mga kapiks. Gid, gid. So, nakapak naman po siya. So, ano, parang babawas-bawasan po natin yung iba.
Siyempre, para ano, mag-share na naman po tayo sa ating mga family at kapamilya. Char, family, kapamilya.
Nakita ka man din.
So, ito na po, mga kapiks. So, ayan. Nabuksan na po ni Ate Ezra. At ito po yung ating order. Wow, malalaking ano po, malalaking putput.
Sap, sap.
So, hati-hatiin ko po ito at magtitira pa ako na naman dito para sa amin.
Kaya daman ka.
Ayan. So, ayan, may talho sa ilalim, mga kapiks.
Matalisik ngipon.
So, hindi ko na po ito papano, hindi ko na po siya tatanggalin. Diyan lang muna siya, mga kapiks, dahil ayusin ko pa po yan kung sino yung bibigyan ko. Balik lang po natin. Binuksan lang po <laughs> natin, mga kapiks, para makita po natin yung laman.